Hi guys! Welcome back! Hey, say hi to your fans.
Hi fans!
Ayan, mag-YouTube uli ako.
Welcome to our channel.
P C. Yeah. So, anong masasabi mo ngayon sa mga, ano, mahirap daw mamuhay sa Canada?
Mahirap pag walang trabaho. Pag may trabaho ka, okay na.
Eh, kulang daw ang sweldo eh.
Kaya nga ako, dalawa, dalawa trabaho ko.
Kulang ang sweldo tapos, um, napakamahal daw ng upa.
Dalawang trabaho pero malaki ang tax. eight thousand a year.
Ano bang trabaho mo?
Manager.
Manager?
Saka welder.
Wow.
Floor, floor manager.
Pag-uusapan uli natin yan next time. Mag-grocery muna kami. Grocery? Ay, hindi. Isa soli pala. Madali lang mag-soli dito basta may resibo ka, diba? Dito sa soli ni John, binili niya ang pants. Papalitan niya ng shoes. So, let's go! So, ito. Ano tayo sa Winners? Ito na ako. Pupunta ako sa Sleep. Eh, nakita ko maganda tsinelas dito last time. So, titingnan natin. So, mga paninda nila, mga ito, mga pantulog. fourteen ninety-nine lang to. Mura. Oh, starting lang yun. Pagtingin mo, mahal. So, ito, may nakita akong magandang slipper dito. Huh? Oh, orange. Ang cute ah. Nakita ko dati pink. Ubos na yung pink. Pink talaga. Sukat ko to. Ito lang kasya sa akin. So, ito lang bibilin ko. So, tatapos na kami magpalit. Nalimutan ko mag-video. So, ito yung
Ito yung return, ay, yung ni-return namin. Tapos yun namin, uli yung kinuha namin ito.
shoes. Yan, ganun lang kabilis.
Ilang minutes lang.
Ano lang, mga five minutes?
Mga ten minutes siguro.
Di ah. Ay, yung paghahanap. So, yan, bumili ko ng lalagyan ng damit kasi kulang ang aming lalagyan ng damit, aming maruming damit. Laundry. Mga laundry clothes. Bumili ko ng sisirain ni Frankie.
Eh, video mo.
<laughs> Ah, ito na yung sasakyan namin.
Sakay na tayo.
Tesla. <laughs>
Kunyari.
Joke lang. <laughs> Ngayon naman, pupunta kami sa Dollarama. Ito ay dollar store ng Canadian. So, dati puro one dollar lang. Ngayon, puro four dollars na. So, ito pag fall, ganito ang store ng dollar store. Yan. Fall theme. Yan, ganda. Ito na naman ang aking panghugas ng pinggan. Ayan, tapos na kami sa dollar store. Diyos ko dahil thirty-seven dollars. Kung ano-ano lang yan. Check natin mamaya. Dito naman kami sa Seafood City. Nagutom na ako. May tayong ano, pansit. Lucky Me. Ubos na. Diyan tayo. Sarap po. Anong tawag dito? Bituka. Bituka.
Charong.
Chicharong bituka.
Ano?
Tapos yung isa, bagnet meat. Tawag doon. Bituka din yun.
Ayan, mga pito.
Dami ah. Ang laki ng turon, no? Magkano sa Pilipinas sa four dollars?
Four dollars yan.
Okay, okay.
Bakit?
Ayun, na-chop na niya.
Dalawa pa.
Kinurog. <laughs> Pakigiling. <laughs> Ang hirap ng gutom pag <laughs> lumalabas, ang daming nabibili. Ito lahat is forty-three dollars. O M G. Grabe, ito lahat is forty dollars na. Oh my goodness. Oh my goodness. Tapos mag-grocery pa. Wala pa palang kanin. Order pa si Joey, hindi binigay.
Saving?
No, oh, oh, yun lang binili namin sa IKEA. Pangalawa na yan, di ba?
Grocery naman. Roasted nuts. Is banana. Hot dog. Hot dog. Uh, embutido. Lumpia. Pwede rin. Kahit di masarap. <laughs> Mahal naman na. Seven dollars na to. Mahal. Bacon. Mahal na rin naman. Hindi, mura pa to. So, two ninety-nine. So, ito yung mga pinamili ko. Award. two hundred ninety-one. Ayan. Ay, ito, ito, ito. Isa. two hundred ninety-one. Ay, hindi. one hundred ninety-one pala. Ayan. So, yan. Meat. Itong mahal. So, kailangan kasi paano meron tayong salmon. Imagine, twenty-two dollars. Tapos, tilapia. And then, pampano. Ayan. So, ito yung mga meat. Hotdog, bacon, lumpia, pork chop, baboy na ano, pigi. Masarap siya i-adobo or menudo. Tapos ito, yan. Pwedeng chicken curry, giniling, saging, carrots. Ito, uh, young coconut water. Ayan, mga vegetables and prutas na ito. Ito, parang hindi na mahirap magbalat. eight dollars. And then, watermelon is four dollars. So, ayan. Grocery namin for this week.